Makalakot gyud niya mong silingan ba? Magbuot man og idol kay nako si Elias. Wa man gani ko nagbuot ana iyang naong bisag unsa ra iyang gi-apply.
Te. Te, pangutana ba idol nimo si Elias GTV, no?
Oh, ano man?
Te, di ka kitang Elias, te, kay busy kayo. Di lang ka sa kwate kay murag si Elias gwapo kayo.
Murag si Elias. Hastarang layo ah. Hawa diya.
Ah, sa pulan pati kag sayaw. Awa ko te, oh.
Dili na mao nga sayaw akong gipangita ug dili pud nang naong nga akong gipangita.
Lagot ko ning bayhana ba? Bisag tigulang nga masige idol-idol ng Elias. Batanon ra man ko'y pwede ana. Mura man siya kuan uy. Bisag unsa na ka idol mo si Elias, di gyapon ka pansinon ana kay busy kayo na.
Te, sabak ka, te. Te, ali diri. Sabak ka diri. Sabak ka diri.
Hawa diya ron. Bunalan ta kag alho ron. Makabadmod kag samot.
Lain na po magbatasan, te oy. Pero okay lang. Yes man, mas love lang gyapon.
<laughs> Oh, naa na pod niyo. Manghimantay na pod.
Murag nakitaan ko da.
Hoy, unsa na po'y gibantayan nimo sa akong kinabuhi?
Ay, wala man gud te. Si Elias tong niadto sa inyo ate. Saya nga uy, wala ko ka pa-picture da.
Dili to si Elias. Ug dili pud ka kakita ni Elias ron kay busy kaayo. Gusto ko makakita niya kay musabak ko niya. Ay, ingna, nga musabak pud ka.
<laughs> Ayaw nagpangandoy anang Elias te, kina naman kay bana. Unyag masakpan kasi mong bana, mag-away mo.
Magbuot na pod. Sulit supporter ko niya. Gusto lang ko musabak niya. Kanang musayaw sa stage ba?
Nya, di ka maulaw nga daghan kay tao. Nya chismis ka nga minyo ka, sikag sabak-sabak ni Elias.
Magbuot man ka, magbuot man kag idol kay nako si Elias. Wa man gani ko nagbuot ana akong asawag makakitang Elias nga mabayot man gani.
<laughs> Te, bisan pagkaila kang Elias, unya si Elias wa man kaila nimo. Nindot na.
Magbuot man gyud ka nga idol kay nako si Elias. Inga lang gud nga gusto ko kang musabak.
Unsaon man ko na nga wala man nakaila si Elias ako ah. Unya wala man pud siya diri, unsaon ako pagsabak? Pero naa na siya diri, basig maunhan pati ka.
Kay yung kong ilogi, basin diha na ta ka marugi.
Tay, tay, tayo niya naming nanay. Kaming duwa ra dire sa balay, walay makaalalay. Tay, tay, tayo niya naming nanay. Kaming duwa ra dire sa balay.
Elias! Wala si Elias!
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 Elias! Nakakita na ko ni Elias! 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 Di man din ni si Elias! Elias! Amo ko Elias!